Isa pong mapagpala at masaganang sambahayan po sa lahat po ng mga sumusubaybay sa ating pag-aaral ng mga salita ng Diyos. Nandito pong muli ang Kuyang Gardz para maghatid ng kaunting kaalaman mula po sa banal na kasulatan. Ang atin pong pag-aaralan ngayon, ang kahalagahan po na makabilang tayo sa panganay na anak ng ating Panginoon Diyos. Mahalaga po kung tayo, ikaw ay makabilang at maituring na kabilang sa panganay na anak ng ating Panginoon Diyos, sapagkat may nakalaang gantimpala po o biyayang matatanggap pagdating ng panahon. At ito po ay patakaran ng ating Panginoon Diyos na itinuro na niya sa kanyang mga unang lingkod ng ating Panginoon Diyos. Alamin po natin, sa lahat po ng mga nilikha ng ating Panginoon Diyos, sino po ang itinuturo na panganay o pinakauna? Ganito po ang ating mababasa dito po sa Kolosas sa 1:15. Si Kristo ang larawan ng Diyos na di nakikita. Siya ang panganay na anak at pangunahin sa lahat ng mga nilikha. Sino po ang itinuturo ng banal na kasulatan na pangunahin o panganay sa lahat na nilikha ng ating Panginoon Diyos? Wala pong iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo. Marami po ang tumututol dito, gustong baliktarin ang katotohanan na hindi pa umiral ang ating Panginoong Hesukristo bago ang sanlibutan. Halimbawa po, ang Iglesia ni Cristo, tinututulan nila na hindi pa umiral noon o hindi pa naging existido ang Panginoong Hesukristo. Subalit, ayon po sa Biblia, ang Panginoong Hesukristo ang pangunahin na nilikha ng Panginoon Diyos o panganay sa lahat ng nilikha ng ating Panginoon Diyos. Ano po ba ang batas ng ating Panginoon Diyos? Tinuturo patungkol po sa pagiging panganay. Ganito po ang ating mababasa sa Deuteronomio sa 21:17, ang kikilalaning panganay ay ang una niyang anak at dito ibibigay ang dalawang bahagi ng kanyang ari-arian kahit siya'y anak na hindi gaanong mahal. Ano po ang patakaran ng ating Panginoon Diyos na itinuturo ng Biblia noon pa sa panahon ng bayang Israel? Ang panganay ay siyang tagapagmana. Ibibigay ika ang dalawang bahagi ng ari-arian. Yan po ay yung literal na panganay sa ating anak ng ang ating mga magulang. Kung tayo'y maging panganay, sabi ng Biblia, ibibigay ang dalawang bahagi ng ari-arian o magiging tagapagmana. At yan ay kalimitang naobserbahan po natin sa normal na buhay po. Pinatutunayan ba ng kasulatan na ang Panginoong Kristo ang tagapagmana? Ganito po ang ating mababasa dito po naman sa aklat po ng Hebreo sa 1:2, ganito ang ating matutunghayan. Ngunit sa mga huling araw na ito, nagsalita siya sa atin sa pamamagitan ng anak. Siya ang hinirang ng Diyos na maging tagapagmana ng lahat ng bagay at sa pamamagitan niya ay ginawa ng Diyos ang buong sanlibutan. Pinatutunayan po ba ng kasulatan na ang Panginoong Hesukristo ang tagapagmana ng ating Panginoon Diyos? Maliwanag po ang banggit po ng Biblia, ang Panginoong Hesukristo ay siyang tagapagmana. Mismong ang Panginoong Hesukristo kaya, pinatutunayan niya sa kanyang sarili na ibinigay ng Diyos sa kanya ang mana. Pakinggan po natin ang pahayag ng ating Panginoong Hesukristo. Dito po sa Mateo 28:18, ganito po ang ating matutunghayan. Lumapit si Jesus at sinabi sa kanila, "Ibinigay na sa akin ang lahat ng kapangyarihan sa langit at sa lupa." Mismong ang Panginoong Hesukristo po ba ay pinatutunayan niya sa kanyang sarili na ibinigay ng Panginoon Diyos ang kanyang mana? Maliwanag po ang sagot ng ating Panginoong Hesukristo na ibigay na sa kanya ang kapamahalaan sa langit at sa lupa. Anong ibang pakahulugan ng Biblia na naibigay na sa ating Panginoong Hesukristo ang kapamahalaan sa langit at sa lupa? Ganito po naman ang ating matutunghayan sa unang Korinto 15:27 at 28. Sinasabi sa kasulatan na ang lahat ng bagay ay ipinasakop ng Diyos kay Kristo. Ngunit sa salitang lahat ng bagay, hindi nangangahulugan na kasama rito ang Diyos na siyang nagpasakop ng lahat ng bagay sa ilalim ng kapangyarihan ni Kristo. At kung ang lahat ay maipasakop na sa kapangyarihan ni Kristo, maging si Kristo ay magpapasakop sa Diyos na siyang naglagay ng lahat ng bagay sa ilalim ng kanyang kapangyarihan upang ang Diyos ang siyang maghari sa lahat. Ano po ang ibang pakahulugan na naibigay na ang kapamahalaan sa langit at sa lupa? Maliwanag po ang sagot. Sabi ni Apostol Pablo, ipinasakop sa ating Panginoong Kristo ang lahat ng bagay sa ilalim ng kanyang kapangyarihan. Subalit, dapat po nating mapansin, hindi kabilang doon ang Panginoon Diyos na siyang nagpasakop ng lahat ng bagay sa ating Panginoong Kristo. Ano po ang dahilan? Upang ang Diyos ay maging lahat sa lahat. Susuko rin o magpapasakop din ang ating Panginoong Kristo sa tunay na Diyos, sa ating Panginoon Diyos. Bukod po sa ating Panginoong Kristo, sino pa ang itinuturing ng Panginoon Diyos na kanyang anak na panganay? Ganito po ang ating mababasa sa 22 at 23 ng Exodo. Kung magkagayon, ganito ang sabihin mo sa kanya, ipinasasabi ni Yahweh, ang Israel ay aking anak na panganay. Payagan mo siyang umalis para sumamba sa akin. Kapag hindi mo pinayagan, papatayin ko ang iyong panganay. Bukod po sa ating Panginoong Kristo, sino pa po ang itinuturing na anak na panganay ng ating Panginoon Diyos? Maliwanag po ang ating nabasa. Walang iba po kundi ang bayang Israel. Kaya napakahalaga na tayo ay makabilang sa bayang Israel. Maaaring itanong po natin, hindi naman tayo mga Israelita. Tayo mga Pilipino, o maaaring Amerikano, o German, at iba't iba pang lahi. Papaano po natin magagawa na mapabilang doon sa bayang Israel. Ganito po ang ating matutunghayan naman sa Galatia 3:28. Ganito po ang ating mababasa. Wala nang pagkakaiba ang Hudyo at Griego, ang alipin, ang malaya, ang lalaki at babae, kayong lahat ay iisa na dahil sa inyong pakikipagkaisa kay Kristo Jesus, at kung kayo'y kay Kristo, kayo'y mga anak ni Abraham at tagapagmana ng pangako ng Diyos. Kahit po tayo ay ibang lahi, hindi tayo kabilang doon sa Israelita, papaano po natin magagawa yon? Sabi po ng Biblia, wala nang malaya, wala nang alipin, wala nang Hudyo, wala nang Griego, tayong lahat ay iisa sa ating Panginoong Jesucristo. Nakipagkaisa tayo sa ating Panginoong Jesucristo. Anong halaga po nun kung tayo ay makabilang o nakipagkaisa sa ating Panginoong Jesucristo? Tayo po ay magiging tagapagmana ng ating Panginoon Diyos. Papaano po natin magagawa na makipagkaisa sa ating Panginoon Jesucristo? Ganito po naman ang ating maririnig sa talatang 27. Si Kristo mismo ang inyong isuot na parang damit nang kayo'y nabautismuhan sa inyong pakikipagkaisa sa Kanya. Paano po natin magagawa na makipagkaisa sa ating Panginoon Jesucristo? Ang sabi po ni Apostol Pablo, si Kristo mismo ang isuot natin na parang damit. Gaya po ng damit na ginagamit natin sa pang-araw-araw na buhay. Paano po yun? Paano natin magagawa na isuot ang ating Panginoong Jesucristo sa araw-araw ng ating buhay? Ganito po ang ating mababasa, panghuling talata po na ating ibabahagi. Sa aklat po ng Efeso 4:23 at 24, ganito po ang ating mapapakinggan. Magbago na kayo ng diwa at pag-iisip, at ang dapat ninyong isuot ay ang bagong pagkatao na nilikhang kalarawan ng Diyos at nahayag sa matuwid at banal na pamumuhay ayon sa katotohanan. Paano po natin Magagawang isuot sa pang-araw-araw na buhay natin ang ating Panginoong Hesukristo. Maliwanag po ang itinuturo ng banal na kasulatan, ang wika, magbago na tayo ng diwa ng pag-iisip. Kung tayo po ay dating manggagawa ng kasamaan, ang sabi po ng Biblia, magbago na tayo. Kung tayo dating maglalasing, mamamatay tao, magnanakaw, magsusugal, at kung ano-ano pang uri ng kasamaan, ang sabi po ng Biblia ay magbago na tayo ng diwa ng pag-iisip. Maging kalarawan ika ng ating Panginoon Diyos sa papapaanong paraan ay sa pamamagitan po ng paggawa ng matuwid at banal na pamumuhay. Yan po ang ating leksyon. Sana po ay may natutunan tayo. At sa mga nakakaalam, bilang refresher po, paalala sa atin, sundin po natin ang kalooban ng ating Panginoon Diyos. Sa ganung paraan, sama-sama po tayong magkakamit ng pangakong buhay na walang hanggan at kasamang mamumuhay sa kaharian ng Panginoon Diyos, kapiling ng Panginoong Hesukristo. Maraming salamat po, hanggang sa muli po nating pag-aaral.